Banana. Uy! Banana! Ate. Gutom kasi ako eh. Kain. Prutas. Meron ka? Sa'yo na? Yan, ito. Ha? Meron ba? Uy, ano yan? Banana. Uy! Banana! Sarap to eh.
Hilaw pa yan eh.
Hilaw? Hilaw? Oh, gutom kasi ako eh. Ha?
Hilaw pa yan eh. Dito tayo. Dito tayo.
Ay! Meron na! Biscuit! Eh, biscuit! Ikaw? Tubig, meron ka?
Ito, wala. Wala pa, wala pa.
Wala na. Oo, kasi ako. Salamat ito, ha? Alis na ako.
Salamat.
Okay, salamat, ha? Sarap ito eh.
Huwag, huwag yan.
Ha? Liit? Ang laki naman yan eh. Mahaba.
Malaki pa yan eh.
Ah, ganun ba? Ay. Salamat dito, ate, ha?
Sige, sige. Ingat ka.
Sige. Ate!
Uy, ba't bumalik ka?
Galit yung papa mo? Alam mo, ate, ano, totoo lang. Ginawa namin kanina, social experiment namin. Kasi nakita ka namin dito, ang sipag-sipag mo, kahit tirik yung araw, oh, grabe. Ikaw muna.
Gawin ko.
Sige, ito, sandali lang, meron ako. Mainit, oh. Relax ka muna. Ikaw, ikaw. Ikaw muna ito. Ito. Grabe, ang sipag mo, ate, ah. Kaya ko, oh, kasi ang init, oh. Grabe, ang init ng panahon ngayon. Ano, yung trabaho ng tatay mo, anong trabaho?
Magsasaka lang po.
Ah, ganun ba? Kung masipag ka, meron akong konting regalo sa'yo. Sila ka bigyan kita ng regalo. Ha? Ha? Sure ka? Hindi ka ba natakot sa akin?
Natakot ako.
Sila ka? Alis na ako, ha? Diyan ka lang. Ikaw, ito yung sinasabi ko sa'yo, konting regalo ko sa'yo. Ha? Ito, para to sa'yo. Ito yung bibigay ko sa'yo. Okay lang ba?
Ano? Gusto mo? Sa'yo na to.
Talaga, kuya.
Oh, kung ayaw mo, kunin ko na lang to.
Ay, hindi, kuya.
Ha?
Ano, mag-share ako ng mahirap.
Hindi na yun. Ano naman problema mo?
Na gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Lagi lang sa college na. Ang mahal ng tuition.
Sige.
Tapos, pagkain ko. Pangangailangan nila. Pag makita, komportable sila sa buhay, guys. Kasi wala ako ibang buhay. Yung hindi nila maranasan ng kapatid ko na sobrang hirap sa buhay. Hindi naranasan din nila na kinabukasan.
Ikaw na lang ate. Pati ako sa'yo ate, na-inspire ako sa'yo eh. <laughs> Kali ako ate, alam mo, hindi ako nakapag-aral. Hanggang elementary lang natapos ko. Pero kahit ikaw, kahit ang hirap na ng buhay, grabe ka. Mag-aral tsaka tumulong sa pamilya. Ako, lagi lang ako nakating sa klase. Pero grabe ka ate, na-inspire ko sa'yo eh. Kaya nga, hindi talaga matutumbasan ng pera o kahit ganito man lang yung kabutihan mo. Deserve mo to ate. Sama ka lang ha, mag-aral. Ha, ikaw na bahala, alis na ako ha. Salamat. Ate. Alis na ako, ikaw na bahala dito ha. Kunting, ano ate, tulong. Okay lang to, kunting tulong to. Bigay ko sa'yo. Sa'yo na yan. Alis na ako.